Morning. Iwan muna namin yung mga gamit namin sa lobby. May pupuntahan muna daw kami. Init. <sighs> Ayan sila oh.
Good morning, guys!
Good morning, Dong Dong! Ang ganda naman ng hair mo ngayon. So cute. So change of plan, dadalahin na lang natin tong mga gamit natin. Sasakay natin sa sasakyan. Yan po sila.
Yun.
Pogi, pogi!
Pakis!
Pogi!
One.
Pogita!
Pogi!
Ang alam ko lang, sabi ni Dongdong sa akin, magbo-boat daw tayo, kuya.
Uy! Uy!
Wag na, wag na. Uy, tama nga si Dongdong.
Uy!
Magbabangka nga tayo, papunta tayo sa ano nila, pantalan. Nong Rod, okay ka pa? Ay, wala ka pala, okay ka pala talaga.
Yeah. Okay na okay ako kasi nyoks naman.
So, okay, dito na daw tayo. Opya! So, ayan yung pier, oh.
Kaya na ako mag...
Yung pantalan nila dito, parang sa Coron. May palengke, tapos may parang ano, bye-bye, baywalk. Tapos, pantalan na. May mga bangka.
Alright. Let's go. Boat na. <laughs> Ano sila? Tara. Mama, let's go.
Dapat patay yung sasakyan, ha?
Si Rod na bala.
Hello, Ats. Aba, grabe yung adventure mo, ah.
Ito na.
Yeah, tulog na eh.
Nung Rod, paano ah? Pagkain yan?
Ang bilis na naman ni Mama. Katulad kina, parang flash.
Maglakad?
Parang flash.
Ito yung mga boat nila. Napakadaming ano.
Saharan Siargao.
Thank you po. Sobrang crystal clear. Ganda, oh. Oh.
Ang laki ng bangka natin, Jo!
Yan yung bangka natin?
Yes!
Aba, ano na rin ito? Pang pamilya man yan.
Yes! Ayos ba? Ayos ba?
Ayos.
Oh my God, pupunta kami ng dagat. Nakakatakot.
Ay wow, super scary. Ang taas.
Mama, hawak.
Ano, si Ming lang to eh.
Alright.
Okay. Yay! Ha! Aray, nagsilong na kami. Hello po. Uy, may video okay.
Party!
Sasayaw ka!
Check, check, check!
<laughs> Uy.
So by the way, this is Queen Mama of Siargao, your cabin crew. <laughs> Chika.
Queen Mama!
Yes. Hello.
Ang Queen Ina.
Okay, so for today's island hopping, our destination is the Mamon Island and Corregidor Island. So our first flight is Mamon <laughs> Island.
Oh, yun.
Approximately 1 hour yung travel. So since this is a party boat, so while nasakay tayo, so you can play music po. Okay?
Ay!
And then you have beers, you can start na here or it's up to you kung doon na sa Mamon Island. Yeah, so we have seafoods, fruits, meats, and ako, charis. <laughs> Drama lang. Yes.
Nang Rod, late ka na.
Yes. So 30 minutes walk papunta sa and then doon na yung mag-picture-picture. Okay, so thank you for listening, everyone.
Alright.
We can start na po.
Naintindihan ba ng lahat?
Yes!
Okay, get one whole sheet of paper.
Okay.
Bagsak. Tumataas tayo, tumataas.
Alright, nandito na tayo, Kuya Dong.
Abot ko na to, hindi.
Ay, malalim pa yan. Biglang lalim yung mapaganyan na design. Dito na tayo. Ayan, oh, ganda. Is din.
We have lunch here. So for the food preparation, I think 1.5 to 2 hours.
Alright, so dito tayo kakain ng tanghalian. Oh, 3 months pa lang, oh. Bumabanat na.
Oh, wow!
Oh, 3 months pa lang si Astrid, bumabanat na. Ngayon, pababa na tayo, pamangga. Typical na typical na turista tayo ngayon. Di ba? Talagang may tour. Pababa ng boat, gano'n, may tagahawak ng hagdan, gano'n. <laughs> Diyos ko. Parang hindi ako ano, hindi na ako sanay ng gano'n. May magluluto ng pagkain. Tapos, nakasulat pa kung ano yung pakakainin nyo. Stig! So dito medyo chill tayo dito. Dahil merong mag-assist sa atin. Siyempre, hindi tayo taga dito, wala tayong mga gamit dito. Walang everything kaya.
Inalok kami nila ate ng buko. Ito si ate. Tapos, yung bida-bida, sabi, ay hindi na. Aakyat kami. Aakyat daw si Domeng.
Namay pa ako, di ba?
Uy! Kita! Adi yung rambutan! Yung rambutan ni Adi kita na! Hinog na yan ah!
Kulay brown na.
Woo! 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 Adi, palapa yan! Wag mo kunin yan! Di masarap!
Yung may sabaw, wala yung sabaw.
Wala na tungtungan eh. Wala nang tungtungan, di ko na kaya.
Nakaka-stress. Basta yung mga pinambilin ko ah.
Oo ah.
Sabihin mo sa anak ko.
Sabi ka naman kay Jesus, parang nirebuke mo naman siya. May demonyo ba yun?
Josh! Pakisabi yung anak ko, mahal na mahal ko siya ah.
Oh, sige.
Huwag mong kalimutan ha.
Oo.
Pag-uwi.
Oo.
Kung makauwi ka rin.
Sige, una na kami. Parang sa buhay lang yan. Paghihirapan natin ang pag-akyat natin, pero natin inasahan na sa pagbagsak natin, saglit lang. At masakit.
Yan! Ah, aroy, aroy. Inay!
Kalma mo! Yan, yan, yan! Up!
Ay!
Dahil dito sa may... Ay!
Dalawang bagsak!
Ayo, perfect yan.
Galing. Tuyo ka di.
Kaya nga eh.
Wow! Uy, nagburit. Sa sobrang tagal natin yung pagkain, luto na. Luto na po, ano?
Malapit na.
Sila may tulog pa. Ayan, Nay. Kain.
Kain tayo.
Mimi. Ay, tulog talaga siya.
Mabaw na ako.
Hindi naman.
Thank you, Mimi.
So, ayun na yung mga foods. Wow!
Nakasulat, Joe.
Ang Sargo.
Ong Ong Hang Siargao.
Mabasa ko ba yan?
Tuna. Tuna. Tuna ba yan? Tanigi yata.
Kanina isa lang yan eh.
Tuna talaga.
Nung hinati, tuna.
Tuna talaga.
May isa pa.
Parang tanigi.
Ah, Trina.
Ah, Trina.
Trina. Nahiwalay siya, na-reject.
Trina.
So kain na tayo and let's enjoy the day, alright? Guys, are you ready?
Yes!
Okay. That's it, that's it.
Si Nainay kasi syempre siya
Siya yung may karga kay Trida.
Mimi. Ako naman, dalawa. Alika dito, dito susubukan ka ni Mama, ha?
Amen, no? Amen.
So ito yung lugar, ayan yung kinakainan namin. Tapos ayan yung dagat. Bluish. Hindi na bago sa amin yung ganyan na blue. Kasi parang ganyan din sa Palawan, parang walang pinagkaiba. Parang lang nasa probinsya, sabi ni Josh kanina, sabi mo kanina.
Sabi ko para tayo nasa probinsya lang natin doon.
Oo.
Spot natin somewhere sa Palawan.
Oo, ano, kung saan lang tayo mapadpad.
Opo.
Kasi alam mo naman doon sa Palawan, di ba? Kahit sino namang nakapunta na doon, alam naman ninyo yan. So maiba lang, ito atmosphere yung binigyan natin dito, yung vibe ng mga tao, yung vibe ng paligid, yun yung pinunta natin. So, Chill, enjoy, and mamimiss mo lalo yung lugar natin pag napupunta ka sa ganito. Parang, nakamiss naman dun.
Tama.
Kahit ilang araw ka pa lang nawawala.
Opo.
Actually, isang araw pa lang. Pero ganito na. So, kumakain na yung buong pamilya dyan. Ayan na, binabanatan na nila.